Mga boss, ang atong buhaton karon strut bar bushing ug stabilizer bushing. Ang stabilizer bushing mga boss, duha ato nang nahuman. Ang atong buhaton karon mao na lang ning strut bar bushing sa high is gyapon ni mga boss. Ban mao na atong materyales mga boss. Ang atong buhaton na na bagaan daw ni sir kay lalom na daw kayo ang hulmaan sa iyang bangag didto mga boss, manang iyang gipabagaan. Gihimo na to og one and one half inches. Ang standard man gud na ni mga boss is one in one eight inches lang. Pero ang gusto ni sir is one and one half no, para mahaom daw kaayo didto sa iyang housing niya. Ano atong materyales mga boss? Gusto ni sir kanang naay ply og naay rubber daw, og tunga-tunga sila. Tunga nga ply ug tunga nga rubber para mo play gyapon siya iniguan. Lihok. Strut bar bushing ni mga boss, sa may abante ni siya makita mga boss ang bushing mo ni murag gagunit sa manubila. Kay wala man gud ni gahi kayo ang manubila. Mao ni mga boss. Human na natog pantay ang upat ka buok no. Okay mga boss, fast forward ta. Magbilog na ta ani mga boss para mapurma na to. Mao na siya kabaga mga boss, oh. One in one half inches na siya kabaga. Wala may problema og mobaga ni mga boss. Basta taas pa ang allowance sa iyang bolt, pwede ra. <clears throat> Mao na na mga boss no. Ato nang pormahon. Ato lang i-fast forward mga boss. Okay. Mao na na ang iyang kadak-on sa iyang bilog mga boss. Gipadak-an po ni sir no, ay iya mao nag-ilis man gud siya og washer mga boss nga dako para mahaom gid daw ang guma. Mao nang upat mga boss, ato nang nalingin. Fast forward ta mga boss. Nagbangag na ta diha. Nahuman na to nagbangag ng tulo, kanang isa na lang mga boss oh. Og sa nangutana no sa atong pwesto og asa madapit matud-an, uh, National Highway General Santos lang ta mga boss. Dapit lang kita sa M C O R Highway. Duol dali ra ta duolon, ay dali ra ta tuoron mga boss. Kay highway ra ta.
Ug mao na na mga boss, tanawa mga boss ang porma ani. I-fast forward lang ako mga boss ha, kay para dili kay taas ang video, no. Mao na na ang isa, mao na iyang design mga boss sa iyang, mao na na ang iyang finished product. Ah, mura siya pa-tapered. Ah, siya mga boss. Okay mga boss, salamat kaayo.